Ito pa rin ay Dead Creek. Kasama ito sa Dead Creek na in-explore namin noong ibang mga upload ko. Pasensya na kayo, mga ka-TH, at hindi ako makakonect araw-araw sa inyo, makapag-upload ng video araw-araw dahil medyo busy ako, mga ka-TH. At sa kaya ko lang, meron akong mga vacant time na pwede akong mag-vlog. Marami kasi akong trabaho, mga ka-TH. Yan. Ito ang lugar. Ngayon, meron ako ipapakita sa inyo. Ito ay na test dig ng grupo namin. At ito ay ipapakita ko sa inyo para makapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman sa ganitong klase na area. Ito, umuulan. Nagsimula ng umuulan dito sa amin. Pero ganito pa rin. Walang tubig ang sapa na ito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang setup na ito, mga ka-TH, ito ay harang. Yan. Bato ito na mataas. Diyan galing patungo doon. Sadyang pinapile yan. Meron itong pinoprotektahan na area dito sa likod ko. Yan, mga ka-TH. Para kasi ito sa soil erosion. Kapag bumaha ito, mga ka-TH, sa panahon ng tag-ulan ay hindi maaanod ang mga lupa dito. Yan ang pinoprotektahan ng mga bato na pinapile. At ngayon, i-explain ko sa inyo kung bakit hinukay ito ng aking mga kasamahan. Yan. Ito kasi ang tinuro ko sa kanila na perfect spot na dapat paghukayan. Pero nahinto ito, mga ka-TH, lagi kasing umuulan dito. Na-operate ito mga kadalawang araw siguro ang operation nila dito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga simple sign na andito sa lugar dito, mga ka-TH. Ipapakita ko sa inyo. Hindi kasi namin maalis ang kahoy na ito kasi ito ay nagprotekta din sa sign, kaya hindi namin inaalis. Yan ang sign na inukit ng mga Japanese noong panahon ng digmaan, mga ka-TH. Yan, kung makikita ninyo, dito galing, mayroong nakaslash, nakaganyan. Klaro, mga ka-TH, hindi yan gawa ng kalikasan or mga Filipino na nakapunta dito.
Yan ay dahon. Dahon yan, mga ka-TH, pero pinutol dito banda. Yan, sana makita ninyo. Pinutol dito banda. At merong slash patungo dito na merong arrow na one side arrow. Kaya ang pinopoint dito banda. Kapag ganyan ang markers, mga ka-TH, merong one side arrow. Sana maklaro niyo, mga ka-TH. Yan. One side arrow yan. Hindi hinalata dahil lumot kasi ito. Lumot yan patungo dito. Hindi na namin nililinisan para klaro talaga na hindi kami ang gumawa ng sign na ito. At dito sa ibaba, ito ang tricks ng mga Hapon para dito makapaghukay. Ito ay ginawang ulo ng ibon or manok. Yan. Dito nakaturo, mga ka-TH. Yan. Kaya tinitest ng aming kasamahan kung meron bang mga bato na nakapile dito. Kaso wala, mga ka-TH. Simpleng lupa lang. Kaya nung sinabi ko sa kanila na ang one side arrow ay nagpoint ng right side, kaya dito kami naghukay. Merong napakalaking bato na hinarang, mga ka-TH. Diyan ang spot na hinukay namin. Yan, dahon yan, mga ka-TH. Ang dahon ay nakaganyan patungo dito sa left side, pero pinutol dito para hindi halata, mga ka-TH. Yan, pinutol dyan. Yan kagaling ang mga Japanese dito sa amin, mga ka-TH, kung gumawa ng sign. Kaya dito kami sa right side naghukay. At yan ang hukay nila. Kaso nung umulan, natimpag dyan, mga ka-TH. Nahulog yung bato na dito galing. Meron kasing mga bato na pinile dyan. Yan, kasama yan sa mga pile na bato. At dyan ang hinukay namin dahil dyan papunta lahat ng mga markers. Dito kasi nagsisimula ang hukay namin. Yan, meron kaming mga foot marker na nakuha dyan patungo dito. Dito kung makikita ninyo, ito, merong bato na ginawang harang dyan. Malapad yan, mga ka-TH. Yan ang setup nila. Yan. Mga bato nilagay. Napakaraming bato dito, mga ka-TH, pero tinabunan na ng lupa. Ang pinoprotektahan ng bato na yan na malapad ay ang tubig na dyan galing kung umuulan. Ito yung Red Creek. Pero wala pang tubig, mga ka-TH. Magkakatubig lang yan kung Magsimula ng umulan dito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga markers na nakuha namin, bakit kami naghukay dito, mga ka-TH. Kapag makita ninyo ang iba pang mga markers na andyan sa area na yan, yan ay positive spot. Ngayon, una kong ipapakita sa inyo itong klase na bato na ito. Dahil ito kasi ang trail marker ng mga Japanese. Ito ay graba ito, mga ka-TH. Ito, graba yan. Yan. Isang uri ng bato na kadalasan nilalagay ng mga daan dito sa amin. Mga yan ay graba. Yan ay tinatambak sa mga daan dito sa amin or mga ginawang kalsada dito. Pero wala namang kalsada dito, mga ka-TH, napakalayo. Yan ang pinagtaka namin kung bakit merong graba na nakita namin dito. At ngayon, ito ay naging trail marker namin. Itong isang graba na ito, dito namin nakuha. Pero nag-open cut kami patungo dyan. Yan pinagawa ko sa kanila. Nakuha namin ang graba dyan na malaki. Mga ka-TH. Graba. Kapag ganyan sa inyong lugar, minsan kasi ang mga graba ay yan ay nagpapahiwatig ng mga trail marker dito sa amin, yan, mga ka-TH. Ngayon, i-explain ko sa inyo kung bakit dyan talaga ang team namin na naghukay. Hininto lang namin, mga ka-TH. Malayo kasi ito. Mahirap puntahan ang lugar na ito, kaya kapag ang area ay kagubatan at merong mga sign na ganito, magtaka ka na, mga ka-TH. Yan ay mga markers na nilagay ng mga Hapon, hindi lang lupa, pati ang mga bato. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang heart marker na nakuha namin. Ito, heart marker, mga ka-TH. Diyan nakuha sa butas na hinukay nila. At ang ikalawang markers na heart, ito, mga ka-TH. Hindi yan nature na pagkagawa. At ang ikatatlo, ito.
Yan, yan ang ikatatlong heart na nakuha nila. Yan, mga ka-TH. Manipis. Manipis na heart marker na sadyang tinipak para gawing sign dito sa lugar na ito. Yan, yan sa likod na bahagi. Yan, heart. Ito lang ang manipis sa sign dito. Nakuha ito sa isang bato na napakalaki dito banda. Sa ilalim ito nakuha, mga ka-TH. Kaya ang ibig ipapahiwatig nito, treasure under the big rock. At meron kaming nakuha dyan na malapad na bato, dalawa. Dito na namin nilagay. Tinambak na namin dyan. At hininto ito, mga ka-TH, dahil lagi kasing umuulan dito. Yan. Bumigay pa ang lupa na hinukay nila. Dito banda ang spot na tinatarget namin. Yan ang tatlong heart na nakuha sa lugar. Kapag malaking deposito, mga ka-TH, dahil ang suspitsa namin, tunnel type ito. Yan. Tunnel type. Dahil pag abot na mga 10 feet ay matigas na uri ng adobe ang babanggain namin. Dahil sa ibaba na bahagi ay adobe yan, mga ka-TH, doon. Kaya asahan na namin na napakatigas nito pag abot ng 10 feet. Yan, makonsider mo na ang area ay medium deposit kapag meron yan, mga ka-TH. Tatlong heart marker, hindi lang isa ang ibigay ng mga Hapon. Totally, hindi naman tayo ang pinaghandaan ng mga Japanese ng mga marker na ito. Ang kanilang mga angkan, mga ka-TH, na bumabalik dito sa area. Hindi kita, ay hindi tayo ang pinaghandaan ng mga Japanese ng mga sign na ito, ang mga angkan na bumabalik sa area na ito. At ngayon, ang huling bato na nahukay namin, ito. Ito, mga ka-TH, isang box marker na pagdating dito, merong nakaganyan. Hindi perfect ang paggagawa ng box marker. Ang ibig ipapahiwatig niyan, mga ka-TH, combination of D and box marker. Merong maliit na deposito na mahukay dito. Dahil dito, mga ka-TH, itong malalaking mga heart, nagpapahiwatig ito ng tunneling type. Pero meron kaming makuha dito na maliit na deposito, mga ka-TH, dahil dito sa manipis na heart na nahukay namin. Yan, napakanipis.
Kaya napakaganda ang area na ito, mga ka-TH. Yan ay nagpapahiwatig ng near deposit sign. Near, malapit na, mga ka-TH. Malayo na lang ang 2 metro niyan ay makuha na namin. Kaya simulan naming hukayin ito ngayon ng aming grupo. Yan. Binidyohan ko muna para kakakuha kayo ng kaunting kaalaman sa area na ito. Yan, mga ka-TH. Heart. Ito, heart pa rin. Napakagandang setup ng mga Hapon. At dyan sa ibaba na bahagi, yan ang sinasabi kong nakapile na mga bato na harang ng tubig. Yan ang pinaka-importante, mga ka-TH. Napakagaling ng mga Japanese. Kaya huwag nating maliitin ang mga trabaho ng mga Hapon dahil napakagaling nila sa paglibing ng area na ito. Pinaghandaan nila ang mga sign, pinaplano talaga nila, mga ka-TH. At yan lang po. Maraming salamat. Sana'y meron kayong nakuha na kaunting kaalaman sa ina-upload ko na mga video dito sa aking YouTube channel. Sana'y meron kayong matutunan, mga ka-TH. God bless always sa atin, mga ka-TH, at ingat kayo lagi. God bless.